Totoong Final Destination? Mga kababalaghan at pangyayaring itinago ng internet na ngayon muli mong mapapanood. Kaya kung matapang kang nilalang at ready ka sa mga ganitong video, ay huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kaya tara!
¡Hostia puta! ¡Ah! ¡Ah! ¡Corre, hermano! ¡Corre! What the fuck?
Ang lalaking si Jay Breeze ay nagtatrabaho bilang security guard sa isang hospital. Matagal na nagtatrabaho si Jay sa hospital na ito at wala naman siyang kakaibang naranasan. Pero isang araw ay magigimbal siya. Matapos niyang panoorin ang footage mula sa C C T V camera ay mapapagtanto ni Jay na hindi siya nilalaro ng isipan nito. Dahil meron pala talagang presensya sa mga panahong iyon. Tutukan mong maigi.
Motherfucker decided to show itself again. See it? See it? It's faint though. I looked at it like, okay. I'm like, okay. So I hesitated, so I just threw the some threw something because I didn't know what to do. You know. But that time it came from over my head though, for some reason. I don't know.
Kung ano mang entity ang nakikita nito ay talagang nagpakilabot ito kay Jay. Napa-sign of the cross pa ito sa sobrang takot. Pero hindi pa rito nagtatapos dahil sa kabilang dako ng hospital area ay ito ang makukunan ng kamera.
Look at that. There's no way that could have fell by, like, somebody didn't do that. Something did that by itself. How could a ceiling light fall on its own? Like that?
Well, maaaring coincident at natural lamang ang pagkahulog ng ilaw. Pero pinaniniwalaan ni Jay na dahil ito sa multong nakita niya. Gayunpaman ay hindi lang ito ang paranormal activity na naganap sa hospital dahil isang araw, ito naman ang mangyayari.
The storm is so bad that the ghost had to go come go upstairs. Look at the bottom right. Look. There you go.
Look at that bitch. It was cold. I'm like, oh shit. I really, I wanted to follow it and feel. See, I'm trying to feel like follow the cold breeze. I saw it going towards the elevator. So I went there. The cold breeze towards the elevator, then it just stopped. So I'm like, damn. Shit. So I tried, so I walked back thinking the motherfucker was gone. I guess it didn't want me to follow it. So I'm like, okay. Then something touched me. I'm like, what the fuck? Something fucking touched me. I'm still trying to see, like, where is it at? Like,
Kung ano man ito ay talagang nanlamig ang paligid ni Jay at ang nakapangingilabot pa ay hinawakan pa nito si Jay mula sa ulo. Kung hindi ka kumbinsido ay ito pa ang katunayan na hindi gawa-gawa ang kwento ni Jay dahil isa pa sa katrabaho nito ang makakaranas ng parehong kababalaghan. Pero sa pagkakataong ito ay nagmanifest na ito.
watch at the bottom right. Just watch at the bottom right. Just, just watch at the bottom right. Right there. See it? It's going up. See it? And I'm looking dead at it. And I'm like, oh no. No. Uh-uh. Then it goes over there by the exit sign. And I'm like, wow. And then it just vanished above my head. I'm like, okay, you know what? You ain't gonna do nothing to me because I have the power of God on my side. So I know, so I, it ain't really, so that's why I ain't feel, I'm like, what, you know, nothing get attached to me. And then it came over my head, see it? Right there. Then it left, went away after I said that. 'Cause I saw it right there. I'm like, uh-huh. Yeah, go ahead. Get, just get the hell on. You ain't gonna do nothing.
Nakita mo ba? Isang dark silhouette ang makikitang dumaan. Napansin din ito ng guard at tila ba pinalis pa. Marahil ay hindi na ito iba sa kanya. So maaari kayang multo ito ng namayapa sa hospital o ibang entity. Ano sa tingin mo?
Ito ay naganap mismo sa loob ng eroplano. Talagang nag-viral ito sa iba't ibang social platform. Ito ay na-share sa Twitter na nagpapakita ng isang insidenteng naganap noong January three, two thousand twenty-three. Ayon sa statement ng airline, isang economy passenger ang biglang nagwala sa loob dahil dito ay labis na natakot ang mga sakay ng eroplano. Ito ang footage. Ang flight ay naka-schedule mula Beijing Capital International Airport papunta ng Shanghai Hongqiao International Airport na agad naman itong ikinansel. Isang sakay nito ang nagsisisigaw dahil sa di umano'y nakita nito. Isang nakapangingilabot na pangitain ang sinabi nito habang nagwawala. Ayon sa kanya, magka-crash ang eroplanong sinasakyan nila at mamamatay sila. Makikita rin na pinipigilan siya ng mga tao habang nagpipilit na buksan ang pintuan ng eroplano na sa mga oras na yon ay malapit na ang umalis. Ayon pa sa lalaki, natrap ito sa isang time loop. Di umano ay nabuhay na siya sa ganitong senaryo ng limang beses. At ang lahat ay nagtatapos sa pagka-crash ng eroplano na nagreresulta sa pagkamatay ng lahat. Ang Capital Airport Bureau of Public Security ay nag-issue ng statement noong January four na ang passenger na si Ha na twenty-four-year-old ay na-detain for investigation. Sinasabing maaaring may mental problem ito at kailangang i-transfer sa medical institution para mas matutukan pa ito. Sa ngayon ay wala nang update sa kung ano nga ba talaga ang nangyari pa sa investigation. Isa lang ang masasabi ko, kung napanood mo ang Final Destination ay ganitong ganito rin ang nangyayari na biglang nagkakatotoo, except sa Chinese version nito. Pero ano sa tingin mo? Masamang pangitain kaya ito? Ang mga kabataang ito ay nagkakasiyahan sa loob ng bahay ng kaibigan nila nang sa hindi inaasahan ay may maririnig ang may-ari ng bahay. Isang nakakatakot na ingay na nagmumula sa bathroom. Sa una ay inaakala nila ang coincidence lamang ito. Pero sa paglipas ng mga minuto ay lalong nagpapatuloy ang ingay. Kaya naman upang malaman ito ay nagpasya na silang kunin ang cellphone at i-check ang bathroom. Nang sa hindi inaasahan ay ito ang makukunan nila na talagang magpapakilabot sa kanila.
Escuchando, soy yo. Se están escuchando mazo de ruidos, tú.
Eso viene del baño.
No, no, no vayas, no vayas,
No vayas, no vayas, bro, estás loco, estás loco, eh.
Hermano.
¿Qué es lo que quiere que vayas?
Venga, venga, vamos poco a poco, poco a poco, poco a poco, tira, tira, tira. Una polla.
Una polla, una polla.
No, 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 no,
No, no,
Ocho, para, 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 para.
Para linterna, hermano, ¿qué haces? Estás loco.
Se está escuchando de todo, hermano.
Escúchame, pon la linterna ahí, ahí.
Hermano.
¿Hola?
Una polla.
No, ¿Hay alguien ahí?
Hermano, esto da mucho mal rollo, eh.
No.
Hermano.
Tira, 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 vamos a ver, vamos a ver lo que hay.
No, pero, hermano, no.
Vamos a ver, acércate, acércate, acércate un poco más. Tira, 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 tira.
Asoma la cámara.
Acércate, acércate, acércate. Acércate lo que hay, acércate. Vale, ahí no hay nada.
No hay nada.
No hay nada ahí.
¡Hostia puta! ¡Ah! ¡Ah! ¡Corre, hermano! ¡Corre! ¡What the fuck?
Nang isa sa kanilang naglakas loob na sumilip sa bathroom ay isang nakapangingilabot na mukha ang nakita nito. Maputla, malalaking mga mata at mahabang buhok ang siyang nakadungaw. Dito na nagtatatakbo sa takot ang lalaki at napamura pa ito.
Tira, tira.
Asoma la cámara.
Acércate, acércate, acércate. Acércate lo que hay, acércate. Vale, ahí no hay nada.
No hay nada.
No hay nada ahí.
¡Hostia puta! ¡Ah! ¡Ah! ¡Corre, hermano! ¡Corre! ¡What the fuck?
So nakakapture kaya sila ng totoong multo na gustong makisali sa kanilang kasiyahan? O isa lamang itong well-edited video? Hoax man o hindi ay talagang creepy ito.
Acércate, acércate, acércate. Acércate lo que hay, acércate. Vale, ahí no hay nada.
No hay nada.
No hay nada ahí.
¡Hostia puta!
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang TikTok user na si Veronica ay nagtatrabaho bilang night shift sa second floor ng medical center somewhere in Texas. Sa oras ng pagtatrabaho nila ay biglang makakaranas sila ng makapanindig balahibong pangyayari.
Did you hear her?
Yes.
You hear her?
Hmm? We were sleeping, so we, we, we woke them up. We woke them up.
She probably think I'm her mom. That was you.
No, I swear to God. Was that something? Come on.
Si Veronica at ang mga katrabaho nito ay naririnig ang boses ng someone or something na kumakanta.
Did you hear her?
Yes.
You hear her?
Hmm?
That was you.
No, I swear to God. Was that something? Come on.
Nagbukas din ng kusa ang pintuan. Ang night shift na si Veronica ay naniniwalang ang multo ay namamalagi sa Baylor Hospital. Sinasabi rin ni Veronica na ang isa sa mga multong ito ay isang batang babae na palagiang naririnig na kumakanta at tumatawa sa paligid ng hallway. Tila ba gusto nitong makipag-communicate sa mga staff? So haunted kaya ang hospital ng batang babae? Ang multo kaya ito ay gustong makipaglaro sa mga staff? Ano sa tingin mo, kamulti? Shoutout nga pala kay Boss Roland Sagum at sa misis nito na si Jennifer Bustamante, mga anak nitong si Hopia, Chanel, Jiro, Aging at Joshua. Shoutout din kay Nico Sabobo, Michael Magsayo mula sa Kuwait, ingat po Lods, at kay Alan mula sa Al Ain, Abu Dhabi, U A E. Ingat po and God bless sa inyong lahat. Marami tayong nakikitang mga tao na gumagawa ng kakaibang bagay sa harap ng publiko. Marami sa kanila ay may sakit sa pag-iisip. Hindi, joke lang guys. Pero kakaiba ang isang ito na na-record ng isang lalaking dumaraan sa street sa kalagitnaan ng gabi. Well, panoorin mo ang video at mag-decide sa kung ano ito.
Gumagapang ito at nakasuot ng puting damit o gown. Nakapangingilabot nga talaga ito pero sigurado akong hindi ito multo. Marahil ay sabog lamang ito. Gayunpaman ay hindi mo gugustuhin lapitan ito dahil sa kung ano pa ang maaaring gawin nito sa'yo. Magpagayon pa man ay talagang mapapatago ka pag ito ang nakasalubong mo, lalo na't walang tao sa paligid maliban sa inyong dalawa. Ang videong ito ay talagang nag-viral sa internet. Ang lalaking makikita sa footage ay isang psychologist. Nagsasalita ito sa harap ng kamera upang mai-upload sa Instagram. Habang nagsasalita ito ay isang kakaibang pangyayari ang makukunan ng kamera niya. Wala siyang kaalam-alam sa mga nangyayari. Isang napaka-imposibleng kaganapan na hinding-hindi nito maipaliliwanag. Pagmasdan mong maigi ang refleksyon nito mula sa bintana at ikaw na ang mag-decide.
Hola, ¿cómo les va? Hoy vamos a hablar de niveles de conocimiento. Bien, hay cuatro niveles de conocimiento. Es la ignorancia, el segundo nivel es la estupidez, el tercer nivel es la inteligencia y el cuarto nivel, cada uno de estos cuatro niveles vamos a charlar ahora, para después cada uno de nosotros qué nivel estamos. Bien, bien. El primer nivel es el nivel de la ignorancia. En este nivel, los recursos necesarios para lidiar con el desafío que se le propone.
Nakita mo ba habang nagsasalita siya ay lumingon ang refleksyon nito? Marami ang naniniwala na isa itong totoong paranormal events dahil sa anggulo ng pagkakakuha nito. Lalo na't ayon pa sa psychologist na wala siyang kaalam-alam sa kung ano ang narecord niya habang ginagawa niya ito. May mga nagsasabi ring ang salamin ay portal mula sa ibang dimensyon at maaaring isa ito sa mga dahilan kung bakit ito nangyari. Pero ikaw, ano sa tingin mo ang nangyari? May idea ka ba? Pakishare mo naman yan nang maliwanagan kami.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.